Magandang umaga po, Sir Jai. Sorry about the technical difficulties earlier. Pasensya na po.
Thank you. Thank you for uh, joining us sa Bombo Radyo Philippines. Uh, after ho nung ilang linggo na umaabot tayo ng overtime, ano, hanggang alas tres ho ng umaga, alas kwatro ng umaga, nakapagpahinga na ho ba tayo dyan sa may kamara, Kong?
Uh, sa totoo lang po, uh, kakatapos lang namin na uh, mai-transmit po lahat ng mga hard copy um, nung uh, General Appropriations Bill sa Senado. So, no October thirteen po, uh, official natin na na-transmit yung electronic copy. Uh, kakatapos lang po natin, uh, official na po kahit po hard copy, na turn over na po natin sa Senado. Kaya busy pa din po hanggang ngayong uh, Lunes, tinapos po namin lahat yan.
Sa kabila ho ng ating mga overtime, uh, kung ano, na uh, pag-deliberate doon sa budget ng uh, ating uh, bansa for twenty twenty-six, may ilan po mga puna ho dito. Unahin ko po siguro dito, ano, nais ho namin maitanong ho sa inyo, uh, yun pong uh, hanggang sa two hundred forty plus billion na nasa ilalim po ng unprogrammed funds. Sinasabi ho ng ilang kritiko na ito ho'y uh, matatawag pa rin bilang uh, presidential pork, Kong?
Y- yan pong tinutukoy natin unprogrammed appropriations, hindi po yan presidential pork dahil um, ang nature po kasi nung dating tinatawag na pork barrel ay lump sum funds po yan na hindi po naka-identify kung ano po yung mga particular na purpose para po sa mga ito. Ito pong two hundred forty-three billion na nakapaloob sa unprogrammed appropriations, ang pinakauna pong mahalaga na ating pong bigyang linaw ay hindi po ito nakapaloob sa six point seven trillion pesos na budget po na ating gobyerno. Ito po ay standby funds lamang at mapupondohan lang po ang unprogrammed appropriations kung magkakaroon ng karagdagang kita ang ating gobyerno o magkakaroon ng panibagong loan agreements kasama po yung ating mga development partners tulad po ng um, JICA, KOICA, World Bank, A D B. So um, ito po, hindi po ito presidential pork sapagkat meron lang pong labing isa na um, papayagan na use po nito. Um, yun, yung labing isa po na yun ay akin pong ipinakita, inilatag po isa-isa um, doon po sa ating press conference nung nakaraang araw. Um, pero over ninety-four percent po nito ay nakalaan para po sa foreign assisted projects, para po sa A F P Modernization Program, at para po sa social programs um, tulad po ng sa D O H, D S W D, C H E D, PhilHealth, S S S. So wala na pong papayagan na locally funded flood control projects o di kaya tulay o mga kalsada dito po sa unprogrammed appropriation. So yung um, pangamba po ng ating mga kababayan na posible muli makabatak, uh, makahila ng flood control uh, projects mula po sa unprogrammed appropriations, hindi na po mangyayari yon sa taong two thousand twenty-six.
Sabihin po natin na nagkaroon po ng uh, uh, ipon nga ang gobyerno or dagdag na kita ho ang gobyerno. Paano ho yung uh, sistema or yung S O P para po mailabas ho ito at ano po yung mga, well, safeguard para ho mabantayan ito, yung paggamit po nito, Kong?
Opo. Ah, salamat po, Sir Jai. So, meron pong kaila- tin- Ah, Sir Genesis.
Ah, Bombo Genesis, Kong? Bombo Genesis. Uh,
Oh, oh, ah, I'm sorry po. Um, Sir Genesis, so ang meron lang po na may nakalagay na Special Provision number nine na ang pwede lang po na mangyari ay kailangan po magsumite ng special budget request ng head of agency. So kung anumang ahensya yung pinayagan, halimbawa po D S W D o D O H, magsusumite po ang um, kalihim ng ahensya na yon ng special budget requ- request sa D B M. At meron lang pong criteria, uh, meron pong mga guidelines uh, bago po ma- ma-release ito. Ang safeguard po na ating inilagay dito ay tulad po na nabanggit ko, tinanggal na po natin yung infrastructure projects mula po doon sa pwedeng hugutin ng mga proyekto dito. Alam ko po ito po talaga yung pinaka binabantayan na ating mga, mga kababayan na hindi na ulit mangyari itong flood control na huhugutin mula po sa unprogrammed appropriation. So napaka-stricto po nung ating inilagay na mga safeguards, yung mga panuntunan at criteria na kailangan pong masatisfy para po ma-release itong unprogrammed appropriations.
Mm-mm. And malaki-laki po ito kung ano, uh, paano ito, walang mangyayaring sponsorship halimbawa ng mga mambabatas, mga kapwa ho nating uh, kongresista dyan sa Kamara.
Opo, Sir Genesis, definitely. Uh, wala pong involvement. Uh, lagi po naming sinasabi, lagi ko pong sinasabi sa parte ng Kamara, wala po tayong post-enactment intervention. Ibig sabihin po, pagka-aproba na ng budget natin, wala na pong kinalaman ang Kongreso patungkol sa disbursement nitong mga pondo na ito. May oversight na lang tayo para siguraduhin na tama po yung implementasyon. Pero in terms of identifying po or yung pag, um, pag didesisyon sa kung saan mapupunta itong pondo na ito, wala na pong involvement ang Kamara dito.
Mm-mm. Kasi ito po yung pangamba ng ano kung ano, uh, pangamba ho ng ilang mga grupo. Maalala ho ninyo mga uh, four weeks ago yata nang nag uh, sabi ho ang ilang mga civil society organization na ito presidential pork at baka pwedeng uh, questionin pa ito sa ombudsman, sabi ho nila. So kung sakasakali na dumating ho tayo doon, uh, ready po ang ano Appropriations Committee na sumagot, Kong?
Opo, ha- handang-handa po tayo, Sir Genesis. Uh, ilang beses na rin po natin tinugunan um, yung uh, pagkabahala ng mga civil society organizations patungkol sa kung saan po mapupunta itong unprogrammed appropriations. Ang aking pong maibibigay na assurance po sa ating mga kababayan na, uh, na sa taong two thousand twenty-six po, sisiguraduhin po natin na hindi po maaabuso ang unprogrammed appropriations. Kung titignan po natin, um, tulad po ng binanggit ko kanina, Sir Genesis, one hundred thirty-three billion sa two hundred forty billion na unprogrammed appropriations ay patungkol po sa foreign assisted projects. So may kalakip po na kanya-kanyang official development assistance agreements ang bawat isa sa ito, sa mga ito. So hindi po makakalabas sa saklaw ng mga agreements na yon sa ibang bansa o sa World Bank or sa A D B. Pagdating naman po doon sa social programs na nagkakahalaga na forty-five billion pesos, may mga particular na ahensya lang po na pwede pong mag-access nito. So muli, hindi na po kasama ang infrastruktura, wala pong D O T R, wala pong uh, D P W H dito. At um, pagdating naman po sa A F P modernization, um, stricto lang din po yon. Ibig sabihin po, Department of National Defense lang po ang pwedeng mag-access o, o humiling ng pondo sa ilalim ng unprogrammed appropriation sa A F P modernization.
Mm-mm. Uh, balikan ko siguro mamaya kung ano yung ilan pang mga development tungkol dito. Ang ating uh, katandem si Bombo Jai, may mga dagdag din pong katanungan, Bombo Jai.
Mm-hmm. Okay, uh, Representative, sa twenty twenty-six National Budget Deliberation, ano po yung naging uh, participation ng mga civil society organizations na pinayagang magbantay doon?
Opo. So uh, lahat po ng mga na-accredit na civil society organizations ay um, binigyan po natin sila ng observer role sa lahat ng committee hearings. So um, lahat po ng committee hearings, plenary deliberations, sila po ay pwede pong um, lumahok dito. Um, uh, nung People's Budget Review po, nung ginawa natin yung kauna-unahang People's Budget Review, humiling sila ng pagkakataon na makapagtanong um, ng diretso mismo sa mga ahensya. So binigyan din po natin sila ng platform para po gawin yon. So mismong um, yung mga vice chair po ng Committee on Appropriations na namamahala doon sa particular na pagdinig ang nagtatanong ng kanilang mga tanong sa mga uh, uh, ahensya ng gobyerno. So um, yun po, uh, ito po yun. Tapos karamihan po sa mga inputs nila na binigay po nila sa atin, lalo na po patungkol doon sa Special Education Program. Ang dami pong nilang inputs, lalo na sa edukasyon. Pinasok po natin yan. Binigyan po natin ng karagdagang pondo ang classrooms, madrasa, SPED, at iba't iba pa na uh, I P E D at iba pang special education programs. May mga inputs din po sila pagdating sa agrikultura, lalo na po sa pag-sigurado na may pondo ang Land Compensation Fund. So yun po ay linagyan din natin ng, um, ng uh, karagdagang pondo. So yung mga sinusumite po nila na mga position papers, yung kanilang mga comments at suhestyon, yan po ay ipinasok natin bilang mga karagdagang amyenda doon po sa ating budget.
Okay, Representative, mentioning yung uh, civil society organizations and isa doon yung People's Budget Coalition. Uh, pinag-aralan daw nila na uh, between twenty eighteen and twenty twenty-five ay mayroon daw pong um, uh, insertion. So kaugnay po siya, parang panibago to siya sa uh, pandinig ng ating mga mamamayan, listeners and viewers, no? Itong convergence uh, service programs na mayroon daw eight hundred twenty million insertions. Uh, na-raise po ba nito nila yung concern sa inyo, uh, Representative?
Yan pong particular na programa na yan, um, as far as I can remember, uh, wala po akong natatanggap mula po sa People's Budget Coalition na particular na position paper patungkol po dyan. Um, nagkaroon na rin po ng ilang pagkakataon na nagkausap kami, lalo na po ng People's Budget Review. Um, hindi ko po natanggap yung particular na concern um, dun po sa programa na yon. Um, maaari ko po bang matanong ano po yung um, tinutukoy nila na eight hundred twenty million pesos na insertion? Sa aling taon po ba ito?
Actually, oh, between twenty eighteen and twenty twenty-five daw po, ma'am. Example, yung, yung um, convergence ng Department of Transportation and then the Department of Public Works and Highways, parang ganoon, parang may collaboration and participation, pero mayroon daw po dyan insertion na nangyayari po doon, ma'am.
Uh, nito pong mga nakaraang taon, uh, nag-, nag-, nagsimula po yan na nagkaroon ng mga convergence programs. Halimbawa po sa pagitan ng uh, N I A at ng D P W H, nagkaroon po ng mga pagkakataon na pag may gagawin po na dam, um, yun po ay magiging convergence program um, sa pagitan po ng D O T, uh, Department of Tourism at ng D P W H patungkol naman po sa mga tourism roads. Uh, pero po ang pagkakaalam ko po nito pong mga nakaraang taon, ito po ay talagang Uh, may kalakip po ng mga M O A at ito pong mga convergence programs na ito ay nakapaloob po sa programmed appropriations. Uh, alam ko po sa punto pa lang na may ina-, inilalabas yung National Expenditure Program, nandoon na po yung mga programa para sa convergence program. So um, uh, I would be open to hearing the inputs of the People's Budget Coalition kung alin pong particular na uh, mga project yung sinasabi po nila na nakita nila na insertions at kung ano-ano pong mga taon ito.
Alright, thank you so much, Representative.
Kasi po, opo, kasi sorry po, uh, Ma'am Jai, kasi uh, based on that, uh, dahil po nandun na siya sa panahon ng pag-turnover ng N E P, ibig sabihin po hindi po ito insertions kasi nandun na po siya sa original na N E P.
Okay. Sige. Uh,
That, uh, uh, pabor po ba kayo sa uh, panukala din ni Representative Leviste na twenty-five percent na tapyas sa across the board sa pondo ng Department of Public Works and Highways para mawala na raw itong kickback?
Ito pong, um, ito po ay napag-usapan na rin po namin ng ating uh, ng mga opisyal ng D P W H. Kasalukuyan po kasing nagsasagawa ng malawakan na review ang D P W H, um, sila Secretary Vince Dizon, patungkol sa unit pricing, um, yung tinatawag na D U P A, um, patungkol po sa iba't ibang mga projects. So, uh, ka- ongoing pa po kasi yung kanilang pag-aaral at hindi po kasi masasabi na twenty-five percent po siya across the board kasi depende po sa tipo ng project. Um, halimbawa po, uh, posibleng may isang kalsada na nasa uh, malayong lugar kumpara sa isang kalsada na nasa highway. Baka po iba po yung pag-adjust ng D U P A. So hindi po Uh, sa punto po na ito, kailangan po natin hintayin yung review at assessment ng D P W H kung ano ba talaga yung porsyento na pwede pong maibaba yung, um, yung price, uh, unit price sa iba't iba pong mga project. So, uh, kung, uh, kung sa akin pong palagay, um, ang mainam po natin gawin ay hintayin po natin yung pag-aaral na gagawin ng D P W H, at alam ko po, binanggit po yan ni Secretary Vince Dizon mismo sa kanilang budget hearing sa Senado na nag-commit naman po talaga siya na pag-aaralan po nila yung unit price ng iba't ibang mga proyekto.
Mm. Kong, uh, thank you for joining us ano, sa Bombo Radyo Philippines. Marami sana tayong katanungan pa pero we're running out of time. Uh, siguro we can have uh, part two siguro ng ating interview ano, about sa twenty twenty-six budget. Uh, panghuli na lang siguro and uh, bilang mensahe na rin sa mga kababayan po natin about sa usapin po ng live streaming para ho sa Bicameral Conference Committee. Anong take ho ninyo dito, Kong?
Opo, uh, maraming salamat po, Sir Genesis. Yung noong una po ako na nag-press conference bilang uh, chairperson ng Committee on Appropriations, isa na po yan talaga sa inilulunsad ko na reforma na maging bukas po ang Bicameral Conference Committee proceedings. At masaya po ako na sapagkat mismong si Pangulong Bongbong Marcos na yung nagsabi na uh, gusto niyang maging Uh, open at ma-livestream po yung BICAM. Pati po yung ating mga kasamahan sa Senado ay sumang-ayon na rin po dito. Pati po si Speaker Bojie Dy ay naglabas na rin po ng statement na suportado po ng Kamara ang open BICAM. Yun po kasi yung gusto nating gawin at yun po yung ginagawa ng inyong Kongreso sa kahabaan ng budget deliberations na gusto po nating tanggalin ang tabing sa usaping prod, uh, budget. So mula po um, sa pag-turnover ng N E P, sa committee hearing, sa plenary deliberations, pati po yung mga deliberasyon sa amyenda ng kauna-unahang People's, uh, sorry, kauna-unahang Budget Amendments Review Subcommittee ng Kongreso, lahat na po ay sinigurado ng Kongreso na maging bukas at transparent. At hanggang dulo po, ito po yung ating gagawin na hanggang sa punto ng BICAM ay sisiguraduhin po nating bukas at transparent ang lahat ng mga pagdinig para po talagang makita po ng ating mga kababayan kung saan po napupunta lahat ng mga amyenda at kung saan po napupunta ang bawat piso ng buwis na kanila pong pinaghirapan. Atin pong lahat na pinaghirapan. So um, yun po ang assurance na gusto po nating ibigay sa ating mga kababayan bilang chairperson po ng Committee on Appropriations. Um, nais ko pong ibigay yung assurance sa ating mga kababayan na ang budget po natin para sa taong two thousand twenty-six ay talagang sinigurado po namin na tumutugon sa mga pangangailangan ng ating mga kababayan at ng ating bansa. Sisiguraduhin po natin na talagang mararamdaman ng ating mga kababayan ito. Nakita nyo naman po na ang pinakamalalaki po na nakatanggap ng budget sa ating uh, para sa taong two thousand twenty-six ay ang edukasyon, kalusugan at agrikultura. Sapagkat ito po yung gusto nating gawin na talagang maramdaman ng ating mga kababayan yung benepisyo ng ating budget. So um, yun po, at higit po sa lahat, gusto po nating siguraduhin na sa ating mga kababayan na hindi po maaabuso ang unprogrammed appropriations para sa taong two thousand twenty-six. Sinisigurado po natin na nilagyan po natin to ng mga sapat na safeguards. At ang budget po para sa taong two thousand twenty-six ay budget na mapagkakatiwalaan ng ating mga kababayan.
Okay. Thank you for joining us, uh, Representative uh, Mikaela Suansing. Naimbag nga bigat kadakayo. Uh, ingat po kayo, ma'am.
Maraming salamat po, Sir Jai, uh, Sir Genesis at Ma'am Jai. Thank, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na inyong binigay sa akin. At dahil po binanggit niyo po, Sir Jai, na marami, uh, Sir Genesis, na marami pa po kayong mga katanungan sa akin. Um, kahit ano pong oras, uh, sabihin niyo lang po sa akin para po makapag, makapagkwentuhan po tayo muli sa inyong programa. Maraming maraming salamat po sa pagkakataon, Sir Genesis at Ma'am Jai.
Thank you so much sa inyo, Cong.